Sa totoo lang mga lods, ako'y matagal nang naninirahan at nagtatrabaho sa abroad kasama aking pamilya. Pero gayon pa man hindi ko nakalimutan ang aking pinanggalingan. Kaya aking napag-isipan na sa uwi naming ito, gusto kong matikman ulit ang nilupak. Kaya naman pagkatapos nilinisan ng tatay ang lusong, agad-agad kong inumpisahan ang pagbayo para naman makakain kami. Dahil sabik na sabik na akong matikman ito, yon ba namang sa ilang taon din, twenty anyos na hindi na ako nakapag ganito. Kaya sadyang sabik na at para na rin makatikim ang aking pamilya dahil ang aking asawa ay hindi pa raw nakatikim o nakakain ng ganitong pagkain. Ganon din ang aking anak. Sorry na mga, mga lods, tuloy ang pagbayo. Katuwang ko dyan ang aking ate na napakabait. Siya yung nag-aasikaso lagi sa amin pag kami ay nagbabalik bayan, kaya naman mahal na mahal namin yan, napakabait. Pero talaga lang may banas mga lods, grabe ang init. Ako'y laging may dalang tawil dahil kapag wala siguradong titilamsik dyan ang aking mga pawis. Are mga lods, inuubos ko na ang aking lakas. Talagang nandito na tayo sa puntong mahirap na dahil are ay utuong naglalagkita na, kaya napakahirap talagang babayuin. Kita nyo ito dyan, kami ng aking ate para kaming sumasayaw na hindi magkaintindihan. Pero ganoon pa man ay masaya yan, masaya, masayang gawin dahil naalala ko ang aking kabataan. So sa first round mga lods, andito na ang aking tatay, dala-dala na ang ating mga ingredients na ihahalo dyan. Sige tatay, ihalo mo na dyan dahil talagang ako'y pagod na at uh, parang gusto ko nang sumuko. Pero sa kagustuhang makakain ng nilupak, atin itong tatapusin mga lods. Ayan, lumabas din ang aking inay. Yan ay nakipagkwentuhan sa amin, sa aking asawa. Kaya naman pag ang nanay ay nalabas na ay naaaliw kami dahil ang kwento ng nanay ay masaya. Kaya kahit pagod ay naaliw na din. At lalo pang mas masaya dahil marami kami dyan. Kasama ko ang aking mga kapatid at mga pamangkin. Nag-cheers sa amin ng ate. Kaya tanggal ang pagod kahit papaano. Sa punto nga rin mga lods ay malapit na matapos ang first round. Pahirapan na dyan at puno na ng pawis. Kaya atin mo na rin ihahain sa lagayan. Ayan, second round na tayo mga lods. Tumulong na din ang aking kapatid na si Clement. Binata yan, kaya malakas-lakas pa yan. Malakas pa ang mga braso. Pero kumo hindi sanay na magbayo, kaya dahan-dahan lang siya. Hinayaan lang natin. Pero ayos naman ang pagbabayo, nakakautay din.
Matagal-tagal din ang pagbabayo niyan mga lods, pero sinortcut na natin at baka kayo'y makatulog sa aking video. Kapag marami naman kasamahan sa paligid ay iba-iba ang pagod dahil nakukuha sa kwentuhan at pag-aaliw. May tagal nga din mga lods, kaya naman ang aking asawa ay tinawag na niya ang kanyang kapatid para tumulong. Hindi na nga lang natin nakuhanan ang ng video ang aking brother-in-law na tumulong sa pagbabayo, pero ayos na din kaya lang kung hindi sanay kaya hindi rin nagtagal. At sa puntong ari mga lods, patapos na ang second round. Ililipat na yan sa lagayan. At tamang-tama naman dumating ang tiyubin, kaya yun, magaling magaling sa ganyan, magaling magbayo ang tiyubin, kaya malaking tulong sa amin. Kaya yan, hinawakan na ng tiyubin ang halo. Nakadalawang round ang tiyubin dyan, kaya malaking pasalamat namin. Hindi nga lang nabidyohan dahil nasa live ko na yon mga lods.
Yummers.